Doon, oh, mas mababa doon.
Kaya yan. Pwede ba? Pwede. Ha?
Aw.
Oh, lambot.
Ha?
Huwag, pagalitan tayo. Ayun, oh. Durog. Oh, lagyan ko na lang ulit pag bungkal talagang bungkal, oh. Daming ibon. At yan nga, ano, mga kalingap, ayan, may pumunta ditong, yan, yung tawag dito. So, nakisuyo tayo para mabungkal itong ating garden. Pero yan, ibabalik na lang po natin yung ano, yung pilapil. Titingnan natin kung paano to. Kung ibabalik pa o hindi na kasi garden naman to, hindi naman po ano. Basta importante meron dito, pagi-pagitan. Bilis lang, oh. Habang nagpapaararo tayo dyan ay, ayan, nagtatadtad si Juan, Renoy. <laughs> Anong isda yan, Renoy?
Sagisi.
Ah, sagisi. Grabe, ang laki.
Yan ang mga espesyal na mga isda.
Special na isda, sagisi.
Sagisi, ang malalaking bisugo.
Oh, malaki. Ah, yun pala yun. Oo nga pala, no? Malaking bisugo. Oh, ayos.
Ito ang Malalaking bisugo.
Sarap niyan. Ngayon lang ako makatikim. Sabi ko, kulay pula, parang wala. Ayos.
Espesyal na bisugo.
Daming ibon sumusunod, oh. Mukhang nakakain nila dyan.
Balagbag na siya.
Laki.
Dapat yan. Pag walang tipon, dapat yan may ano siya, di ba? Hindi siya magbalagbag.
Ayos.
Galing sa kanya.
Natapos. Dahil nagka-problema po yung kanilang makina o yung mechanical. Naputol. Ayun, sobrang tigas-tigas eh. Ayun, oh, pwede rin yung taniman to.
6.5 hours later.
Natapos. Dahil nagka-problema po yung kanilang makina o yung mechanical. Naputol. Ayun, sobrang tigas-tigas eh. Ayun, oh, pwede rin yung taniman to. Good morning, good morning, good morning sa ating lahat. Sa mapagpalang umaga. Sa mapagpalang umaga po sa ating lahat. At ito nga po, ano, ay nasiraan po kahapon, dalawang beses nasiraan. Naputol po ito. Yan, dati ng welding. Tapos bumigay naman po itong yung kanyang kwan doon, no, yung lock. So, dahil dito sa ating pinapaararo. Ayan, salamat, salamat po. At ito ay, ayan, araro na, oh. Grabe, grabe ang lalim ng pagkabungkal. Maganda. Talagang bungkal kung bungkal. Oh, ito na lang, konti na lang.
Maya-maya darating yung operator nito. Tatapos to mamaya. Mga ilang oras, wala pang ilang isang oras to. Tigas kasi, dito nadali kahapon, no? Hindi napansin nung operator, driver. Na kasi ang madalas na ginagawa ng mga driver ay kuwan, nakatingin sa likod. Tinitingnan yung talim. So, ganun po nangyayari, ano? Ayun, oh, malapad-lapad din to. No? At pag nagkatubig ito, madali na lang po madurog. Yan, hanggang dito lang. At iyan na po yung boundary, ano? Yung may stick. Ayan. Ito natamnan natin, malaki-laki rin. Na gulayan, yan. Kasama dun sa taas. Ayan, check natin yung taas kung okay. Ito ang ating mga gulay ay magmiminupos na. Oh, parang walang ma-harvest ngayon ah. Konti ah. Ayan, naputol po yung ating hose, oh, ng ating tubig. Nadaanan, hindi napansin. Yun, ayos na. Pwede nang taniman to. Oh, maganda po kasi nangyari ay nasunog natin. So, nalinis natin yung, ayan, mga damo-damo. Ayan, oh, lalim. Grabe, grabe ang pagkabuntol. Yun, naiwan yung kan dito. Doon, yung gamit niya. Naputol doon.
Yung kanyang timon o balancer. Balancer yata tawag dito eh. No? Yun, no? This. Ay, grabe ang pagka, ano? Pagkahukay. Ah, kuya, ayos na?
Oo.
Ah, ayos. Sisimulan na naman.
Lipat ko lang yan.
Ah.
Wala kasi akong tools kahapon eh.
Yung kabilang ko naman.
Yung tools ko kasi kinuha, binalik.
Oh. Ayos. So yan, simula na naman ano, umaga-umaga. Ayan, bago tayo mag-almusal siguro, matapos na to. Good morning, good morning. Malapitan na naman yung mga ibon.
At ito, no, kailangan natin kumuha ng tawag dito, ebidensya daw. Picture. Ipicturean tayo dito ni Kuya. Sa banda. Ayan, sige. Alright. Ito pa naman, nakabuta, nakakuan.
Oo, para nila sa garden.
Okay. Thank you. Ano, kasi? Hans. Ahas? Oh. Ahas bahay naman yata ito, no?
Yo, ano yan?
Oh.
Ahas yan. Ay, patay na yata.
Oh, hindi ba yan? Oh. <laughs> Gumagalaw.
Oh, baka pindutin ka.
Ay, Ikipapon.
Hindi nakauwi ah.
Lakad lang kami ni Ajong.
Ha?
Lakad lang kami.
At yan, paalis na. So natapos na, ito na yung pinaka-finish ng kanyang pagta-tractor. No? Susunod naman po ay yung babasagin na yung mga lupa. Ito, dudurugin. Yan, papadaan pa rin siya. Yan, diretso na alis. Hoy, wag yan. Finish na. Ay, ito pa. Yan.
Hindi yan, yung kwan na yan.
Ah, kasi malambot. Pati yung sa'yo.
Oo, ganyan na lang yan.
So yun mga kalingap, ano, isang magandang magandang buhay ulit sa ating lahat. At shout out sa ating mga kababayan, mga OFW, ating subscribers, sponsors, silent viewers, maraming maraming salamat. At ito nga, ayan, mula dito, buti po ay mayroon ditong nag-request. Ngayon, sumabay na kami sa request. At ito, naganap na ang ating pagpapaararo. Aha, so isa pang kwanto. Yung tawag dito ay yung dudurog-durugin na lang.
Salamat, salamat sa inyong lahat. Thank you, thank you. Salamat din sa ating government, ano, sa barangay, ano. At meron silang ganito, free. Yan, request lang po. So, thank you, thank you, thank you very much. So, sa ating lahat. God bless. Ingat-ingat po tayo lahat. At yan po ang ating yan, vlog for today. So, bye-bye, bye-bye. Ingat-ingat tayo lahat. God bless sa ating lahat. Team Kalingap.